Good morning mga Kuya Mitch. Uh, ituturo ko lang sa mga uh, hindi pa naghawak ng howo. Maglalagay kasi ako ng langis ngayon. Ituturo ko kung sa mga hindi pa alam kung papaano <clears throat> excuse me, kung papaano maglagay ng langis, kasi maglalagay rin ako ng langis kaya i-upload ko to. Papaano ba maglagay ng langis ng howo? Kasi iba to kaysa puso, Isuzu eh. Uh, hindi to kaysa iba na nandyan lang sa gilid, pwede mong ilagay ito, pwede rin dito. Ito nandito to, ituturo ko sa inyo. Naka-ready na yung langis, inano ko na lang, binuksan ko na para ready na kasi mahirap mag-video na magbukas pa eh, wala akong stand. Uh, papaano ano natin, paano papaano maglagay ng langis sa howo. Dito tayo. Ayan ta. Ayan. Dito dito yung harap. Ayan. Papaano natin maglagay. Tsaka papaano ito buksan. Ah, ito. Dito. Ito, ito, ito. Ayan. Itong may guhit ito to. Ayan. Nasa gilid lang may makakapa tayo dito. Ito. Ayan, may makapa dito. Malapit lang dito. Ayan. May makakapa tayo dito. Pa-slide ganito ang hila. Ayan. Para mabuksan. Check. Ayan. Sa kabila din, mayroon din. Ayan. Dito rin kanto. Ito may makapa rin dito. Ayan o. Makapa. Pag ganun ang hatak ha. Ayan. Siyempre, bukas na yon. Igaganon siya. Ayan. Ayan. Ito yung nakapa kanina. Ito to. Siya yung naglalak dito. Ayan, ayan. Yung isa ganun din. Ngayon, papaano natin ito ilagay? Ito yung langis. Apat. Apat na yung ilalagay ko. Maraming kulang mga Kuya Mitch. Ayan. Tapos ito yung sukat. Malalim na sino. Tapos ko na ito isukat eh. Yung sukatan ng langis, yung stick. Tapos ngayon, ah, ito dito. Kita nyo to? Ito yung coolant, lagayan ng coolant. Diretso na to sa radiator ito. Tapos ito yung ano ng langis lagayan. Kaya buksan na natin. Ayan. Matigas. Uh, sobrang higpit ko ah. Hindi dito ang bukas ah. Wala to, wala tong ano. Ito. Ito yung naglalak. Ayan. Pag lumuwag na, ayan, maluwag na oh. Pwede mo na bunutin. Kasi pag hindi mo ito pihitin, hindi siya mabunot. Ito. Ayan. Ayan. Ito yung naglalak doon, oh. Ayan. Tapos, siyempre, lagyan natin.
Ito, ito. Kita? Ayan o. Ito pala yung nilagyan ko ng ano, extension na busina sa mga body. Mga body ko dyan. Ba may busina dyan. Uh, ginawa ko lang yan kasi ang busina kasi dito sa ilalim uh, nasira. Kaya gusto kong maglagay lang dito. Namili ako ng malakas. So, maglagay na tayo ha. Umuwi ka ko.
Hindi na ako pumasok yo.
Ah, hindi ka pumasok kapon?
Ano, ma ano yung balikat ko?
Bakit?
Saka yung batok, naipitan ugat.
Ala, saan? Batok pa naman.
Dito pag uh, nung Lunes, pag pilit ko lang.
Ayun lang. Ma- mahirap yan pag uh, batok pa ipit.
Wala, di pa rin magalaw. Galaw kaunti-kaunti.
Ah, ito talaga na tayo. Si pamangkin ko, anak ni pinsan. Ah, ay. Ayusin na natin. Wala sa ayos eh.
Ay, salin langis.
Oo, nakali- matagal na ito hindi ko nalagyan.
Ba't mo rito sa'yo? Ay, iba.
Ay, umapaw. Kailan dahan-dahan lang. Ayaw ko bakit. Ayan, binigay eh. Hindi siya pwedeng biglain. Kita mo yung umapaw. Kailangan mapunasan kasi yung mga ano ng alikabok. Ayan. Basta yung lagayan ha, alam niyo na yan ha, ito. So may radiator bandang kaliwa pag nakarap ka. Ayan. Magalaw. Malikot. Pangalawa, pangalawang ano na, litro. <clears throat> Pangatlo. Umapaw. Kailan talaga siya dandahan eh. Kuha tayo basahan ma, ano, natapon, kaunti. Ah, tapon. Ito lang. Maya, maya na lang, ano, pusin ng pag ano, maglagay mo. Bali, pangatlo na to. Apat, mga pang-apat mga Kuya Mitch. Kaya talaga siya, dandahan lang eh. Pag biglain mo ba, ano, aapaw. Ayan.
Okay, natapos na yung pang-apat. Pang-apat. Hmm, ayan. Ito na yung pang-apat. <clears throat> Ah, ebidensya na apat, wala na. Okay, try. Ay. Okay, apat. Okay. Nalagay na. Pero parang kulang pa eh. Punas. Ayan. Punasan natin kasi ano, kakapitan na alikabok tong check ba? Sila mga Kuya Mitch. Aga kasi mga alas siyete na siguro. Mag alas siyete. Ayan. Tapos pag isara uli, kita ba? Yan, itulak lang ganyan. Tapos ito, ito lang higpitan. Para, ayan. <clears throat> Sumama, kaya mapigil ito. Saglit lang, saglit. Ayan na. Oh, tama na siguro. Pwede na. Ayan. Ayan. Tapos sa uh, stick ng langis ito, mga Kuya Mitch. Eh. Ayan, para marina to eh. Bali-bali din siya. Ayan, ayan, nakalagay dito. Mamaya pa natin yan makita pag susukatin ko lang mamaya. Di ko na siguro mapakita sa inyo. At uh, siyempre hindi na mabababa agad yung langis maya-maya pa. Para masukat. Pero medyo kulang pati eh. Matagal to din nalagyan. Yan. Tapos, isasara natin. Okay na? Sana may naka, napulutan kayong aral o may natutunan kayo dito sa truck na ho paglagay ng langis. Ngayon, pag, ito, mayroon design siya dito. Pag mga pandak ang driver kagaya ko, ayan, uh, may hilahin siya dito. Isara na natin. Yan. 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 Tapos minsan hindi mag-lock, ayan, nag-lock na. Minsan dito hindi, i-check rin. Kasi baka mamaya, pag nagumani ako na, pag tumakbo, kusang angat. Ayan. Sana may natutunan. Yung mga, ano, hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe para mapapanood nyo pa ang ibang tutorial. May turo ko sa inyo yung mga ibang ginagawa ko sa truck. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Good morning sa ating lahat. Bye-bye.